Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Freddy. Freddy Legaspi sa Facebook and at Filipino sa America Vlog sa YouTube. Ulitin ko po, at Filipino sa America Vlog sa YouTube. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo. Dito po, click lang po natin yung red button sa subscribe button. It's all free. At mag-comment lang po tayo. At kung pwede, bigyan niyo ako ng big likes. Okay? Ang content natin ngayong araw na ito ay tungkol sa TVJ. Mukhang pinagbawalan yata si former Senator, Senate President Tito Sotto na magpa-interview. Lalo nang galing siya sa korte, no? Nagkaroon na ho ng trial, tatlong hearing dyan sa Marikina Regional Trial Court na tumistigo si Tito Sen sa hearing na kanilang complaint na hinain sa Marikina Regional Trial Court. At ito ay tungkol sa paggamit ng Eat Bulaga. Yan ho. Talagang malaking issue yan eh. Ngayon, doon kay Joey De Leon, eh, talagang henyo talaga si Joey De Leon simula pa nung araw. Ay talagang hinahangaan, kinaiinggitan dahil talagang ubod talaga ng galing. Kaya yung mga siyang gumawa ng Dabarkads, di ba? Dabarkads. At ito ay usually ay ginagamit ng kabila, no? Pero ngayon, hindi ko na yata nadinig ngayon yung paggamit ng Dabarkads. Kasi patented din yan eh. Ngayon, ng kabila, no? Tape Incorporated. At yung kanilang mga kinuha, pamalit sa TVJ, ay kulang ang experience, kulang ang skills compared to TVJ. Alam nyo, ang experience I really count most. Ha? Kahit saan ka mapumunta, kailangan yung mga bago, haluan mo ng mga veterano. Maski na sa anumang sports, parating meron nandun yung mga pundasyon. Maski na sa mga company na tumatakbo, hindi pwedeng walang experience, no? Hindi pwede yon, no? Yan ang dapat tandaan ng lahat, no? Experience count most, okay? Tungkol naman ho doon sa kalabang pang isa na kakumpetensya, Showtime, na ginagawa lahat para makakuha ng pansin, no? Kahit na foul ay ginagamit nila. Katulad nung sa harap ba naman ng bata, eh, magdi-display ka ng mga scenery na hindi karapat-dapat makita ng mga kabataan. Sa Isip Bata segment nila. Kung kayo ay may mga anak, mga batang paslit, eh, Manonood sa TV. Ito mismo, sa mismo na ginawa ni Vice Ganda sa harapan ng tatlong bata na sa Isip Bata segment, ay ginawa niya ang kababuyan para lang makakuha ng views. Oh, kaya ngayon, eh, ang MTRCB, wala pa yata ginagawa rito. Ay. MTRCB, kamusta na kayo? Okay. At ang Showtime ay ginagawa ay puro sigawan. Sigawan ng sigawan. Walang katapusan sigawan at dancing. Walang content na pinatutunguhan ng kanilang ano, ang kanilang programa na Showtime. Yan ang pagkakaiba. Okay? Kaya talagang ang grupo ni TVJ ay talagang meron silang teamwork na pinaka-latest ay itong si Mayor Jose Manalo. Okay na? Kita nyo, barangay-barangay, may musiko pa. Parang piyesta. Piyesta feel ang kanilang nararamdaman sa kanilang naisip na ito. Biro mo, bigla na lang dumarating yan. Ganyan ang TVJ. Okay? Okay, sa ulitin. Ito pa yung lingkod, Freddy, dito po sa Amerika. Sana makita-kita po tayo muli at sana mag-subscribe, like, and share, and make some comment. This is Rose Freddy, Filipino sa America Vlog. Never hold your peace. In God we trust.